Maligayang pagdating sa aming kapatiran. Tanang mga matatapang na dragon na sanay kumate kung kinakailangan. Pangil sa pangil kumagat sa mga hindi tapat. Respeto binibigay sa karapat dapat. Layuning iangat lahat sa aming pangkat. Mayaman o mahirap, sa amin ay sapat. 1973, nung gumawa kami ng ingay. Iba't ibang lugar sa Pilipinas ang tumibay. Luzon, Visayas, Mindanao, mga chapter binuhay. Kahit na maliliit na bayan ay aming inakay. Patungo sa layuning magbigay tulong sa masa, maging inspirasyon, kaakibat at pag-asa. Noong tinginan sa amin sa gulo namimihasa, ibang-iba na kami ngayon, katahimikan ipapasa. Alpha Kappa Rho. Isigaw sa buong mundo kung sino tayo. Hindi bibitaw sa anumang unos, kapit kamay lang tayo. I born, I live, I die. Alpha Kappa Rho. I born, I live, I die. Alpha Kappa Rho. Maligayang 50 taon, di matitibag. Sa haba ng panahon, ito kami di natibag. Long live.
We do have sisters sa aming family na ang tanging sigaw ay more on equality. Eh, kung labanan lamang ay popularity, hindi magpapatalo ang aming sorority. Ay, mga eba sa adon, suporta ay walang hanggan. Hindi porket babae, dapat nyo kaming pagtawanan. Pag lumakad sa daan, agad na pinagmamasdan, taas noong dala-dala ang kapatirang Alpha Kappa Rho. Bukas ang aming palad sa lahat ng kababaihang gustong mapabilang sa pangkat. Loki man yan o sikat, walang pake basta tapat sa sinumpa ang tungkulin na ang akro iangat. Basta gang gang, di ka uubra kung ikay lame lame. We build our own dynasty, auto pa sa fame fame. Kakaibang kababaihan, pwede to sa fairy tale. Pero wag mong lolokohin cause we always prevail.
Isigaw sa buong mundo kung sino tayo. Hindi bibitaw sa anumang unos, kapit kamay lang tayo. I born, I live, I die. Alpha Kappa Rho. I born, I live, I die. Alpha Kappa Rho. Maligayang 50 taon, di matitibag. Sa haba ng panahon, ito kami di natibag. Long live. Isigaw sa buong mundo kung sino tayo.
Long live Caluya Municipal Council!
Ano
Long live! Long live Binirayan Antique Provincial Council! Long live! Happy Golden Anniversary!
Alpha I live, die.
Long live Alpha Kappa Rho! Long live!
50 taon, di matitibag. Sa haba ng panahon, ito kami di natibag. Long live.